Yan oh. 'Di ba? Kitang-kita na yung pinagkaiba ng difference oh. Yon, what's up sa inyo mga kamukso? Ngayon ay meron tayong basic maintenance tip. No, sa lahat ng merong gitara sa buong mundo, wala kayong choice kung gusto niyo itong pakinggan or ayaw niyo. Dahil it's a must. Kailangan natin i-maintenance ang mga gitara natin. Lahat naman ng bagay merong maintenance, di ba? Aircon, ref, kotse, motor, pati nga ngipin natin, di ba? Pe- pero ako, minsan mumug lang. So itong basic maintenance tip na ito ay napakadali lang, no? Napaka-safe lang na itong gawin. Kayang-kaya nyo na itong gawin sa mga bahay nyo uh, nang walang kailangang special tools. Hindi nyo kailangan na professional ng luthier or guitar tech para magawa tong maintenance na ito. Ha? Ang kailangan nyo lang ay lemon oil. Uh, ito yung gamit ko, Dunlop Lemon Oil from J B Music. Uh, Dunlop Guitar Polish and Cleaner from J B Music din. And kailangan din natin ng string winder. Mabibili natin sa Shopee. Mag magkano lang to? Nasa sixty lang yata o seventy. At saka dry cloth. Mas maganda kung meron kayong isang cloth para pangpunas ng excess na oil sa fretboard. Then ito yung pang-finish nyo, yung dry cloth. Alright, mas maganda rin kung microfiber. Uh, yung microfiber ko, nilalabhan pa kasi lahat. So ito muna. Alright, so ito pang oil, yung isa pang dry ng excess na oil. Gets? So tuwing kailan tayo nagme-maintenance sa mga gitara natin? Pag magpapalit tayo ng bagong set ng strings. 'Di ba? Para bago natin salpakan ng fresh set of strings yung mga gitara natin, eh fresh din mismo yung gitara natin. Parang kumbaga pag magpapalit tayo ng damit, naliligo muna tayo. 'Di ba? She, ako, uh, side B side B lang. Hindi nyo naman ako naaamoy sa video eh, di ba? So, syempre, pagka tinatanggal natin yung strings ng mga gitara natin, eh yun na din yung time para maabot natin yung sulok-sulok ng mga gitara natin na hindi natin maabot pagka merong strings na nakalagay. Di ba? At yun na rin yung time na makakapaglagay tayo ng lemon oil. And take note, wag niyong lalagyan ng lemon oil yung strings. Make sure na pagka sinalpakan nyo ng bagong strings to, dry na yung lemon oil. Dahil pagka humalo to sa strings, humalo yung pawis nyo sa strings, kadiri yun. So kung makikita nyo, dry na dry ang fretboard natin. At pagka dry ang fretboard ng gitara, madali yan magbibitak-bitak at magpa-powderize pagka nakakayod ng kuko natin. Kung mapapansin nyo, yung ibang lumang gitara merong mga uka-uka dyan na marks ng kuko, yun po yung dahilan dahil masyadong dry yung fretboard. Ngayon, ang lemon oil po, ito ang nagsisilbing lotion ng mga gitara natin. Di ba kahit nga yung mga commander natin naglalagay ng lotion sa skin para hindi dry ang skin at namomoisturize ang skin. So ganun din sa gitara, kailangan nila ng lemon oil para namomoisturize sila at hindi dry ang fretboard. Di ba? At nagsisilbi na rin tong protectant ng fretboard natin. Alright, so pag natanggal nyo na yung lumang string sa mga gitara nyo, sprayan nyo na yung fretboard ng lemon oil. No? Konti lang, hindi kailangan ng paliguan ha. Kailangan ma-cover up lang yung buong fretboard. Gaya nito. Ito ha. Oh. Yan. Ganyan lang, wag naman masyadong paligo. Pero ito kasi dry na dry yung fretboard niya, so medyo damihan natin. Antayin lang natin kahit mga three to five minutes. Kung gusto niyo three minutes, okay lang. Kasi minsan naman, uh, mabilis lang ma-absorb yung oil. Basta lemon oil. Huwag kayong gagamit ng baby oil or uh, engine oil. Wag, wag kayong ano ha, para kayong ano, nantitrip. Magantay lang tayo ng five minutes.
Yon. So kung mapapansin nyo, dark na yung fretboard niya, na-absorb niya lahat ng oil. So healthy na ang fretboard natin, di ba? Ngayon, gamitin na natin yung pamunas natin ng excess na oil. Ayan, para ma-dry up siya. Alright? Ayan o. Para bago natin lagyan ng bagong set ng strings, eh wala nang oil. Hindi hahalo yung pawis natin sa oil ng gitara. Yan o. Di ba? Kitang-kita na yung pinagkaiba ng difference, oh. Dark na yung kanyang wood. So healthy na, mukhang healthy na. Next, guitar cleaner. Pwede nyong spray straight sa body pero wag nyo masyadong sprayan dun malapit sa mga lulusutan sa electronics, ha. Tulad nito. Dito lang, ayan oh. Ayan lang, yung mga part na yan. Wag masyado dito kasi baka lumusot. Hindi naman siya totally magkakaproblema agad pero para safe na rin, di ba? And yes, that's it. Wala nang excess oil sa fretboard. So safe na siyang lagyan ng bagong set ng strings. So nalagay na natin lahat ng strings. Doon na natin gagamitin ang ating, wait lang, yung bangs ko bilang na bilang eh, string winder. Alright, so huwag yung katatamaran to. Napakadali lang naman. Hindi nyo kailangan ng machine para maglagay uh, ng strings sa ating mga gitara. Ganyan lang, oh. Ikot nyo lang. Then, gamitan nyo na ng string winder para hindi kayo todo pihit-pihit, di ba? Kasi mas nakakangalay pag minano-mano eh. So ito, magkano lang to? sixty pesos. Ayan oh, ikot nyo lang na ganyan, di ba? Wala namang nakakatamad dyan. Napakadali lang, napakabilis lang, di ba? Yung iba kasi sobrang tamad. Di ko magets kung bakit kailangan pa nila gumamit ng machine. Eh ito, napaka-useful nito oh. Oh, ang mabilis lang din naman siya, kaya wag yun ang katatamaran. Pag nakabit nyo na lahat, meron din nabibili sa Shopee ng mga string cutter, pero pwede nyo rin tong gawin kahit wala kayong string cutter, di ba? Ganyan-ganyan nyo lang, isayaw-sayaw nyo lang ng kaunti, ikot-ikot nyo. Wait lang, wag mo kong papahiyain. Maputol ka. Ayun, o, di ba? Mm. Ah, ah, wait lang, ito oh. Ah, di ba? Pwedeng kamay lang. Pero syempre mas maganda kung meron din kayong ganito para mas mapadali yung buhay nyo. Then mas maganda rin kung marunong na rin kayong mag-adjust ng truss rod. Kasi usually pagka nagpalit tayo ng strings, eh nare-reset yung neck niya. So maganda may pangkontra tayo. Kung hindi nyo alam, pwede nyo i-search dyan. Ah, meron din akong tutorial about doon. Then yun. That's it. Ganun lang mag-maintenance na gitara.